Hello! Hello mga miss! <laughs> Ayan. Ayan, may pinadala dito sa akin na ano, free sample. Ayan, kung makikita nyo, napakalaki niya mga mi. So, ayan, wala po akong binayaran dito. Nagulat ako sa rider kasi kumatok siya dito. Tapos, hinahanap niya ako. Tapos, sabi niya, bayad na daw to. Sabi ko ba, wala naman akong order ng ganyang kadami. Parang, kasi diba ang laki, 4 kilos siya mga mi. 4 kilos. Tapos wala po talaga akong binayaran. Ayan, makikita niyo naman. Ayan, 0, 0. Ay, napagod ako. So, ayan, walang pang ano, bukas. So, ayan, ngayon, mag-aano tayo for the unboxing ang person. So, i-unbox natin to. Galing po pala to kay Akraimi. Hindi ko alam kung tama yung pagkakabigkas ko. Akraimi Imore. Tama ba?
Ay more.
Akraimi? Akraimi Amo Imore. Ayan. Napaka ano naman ito. Hindi siya madamot na seller mga mi. Kaya super nakakatuwa na isa ako sa mga affiliate na napili nilang bigyan ng ganito kadaming samples. So, ayan, I can't wait. Ayan. Hinihingal ako. <laughs> I can't wait. Bubuksan na natin. <laughs> Oh my gosh. Wait lang. Baka maano. Sige, ano na. Ayan o. Makikita nyo naman kung gaano siya kalaki. Napakalaki niya talaga. So, ayan o. Safe na safe. Kasi ang dami niya talagang wrapper. Ay, ano yan? Wrap, ano to <laughs> wrapper? Ayan mo muna dyan eh.
Wala sila.
Ayan. Okay na.
Ah!
Hala. Ito.
Oh my God.
Long dami. Ano? Yung mga dumadating sa akin pa isa-isa lang na free sample. Pero ito talaga malala, mami. Ito talaga yung pinakakinikilig ako ng bonggang-bongga. Tignan nyo naman kung ilang peraso siya. 12 pieces. Ah! Oh my gosh. Ayan. Bubuksan na natin. Ito na yun. Ba't naman ganito ako, Remy? Ba't ganito kadami? Ay! <laughs> Nasisilip ko na. <laughs> Ito yung mga trending ngayon na pabango. Huwag ka. Oh my gosh.
Tignan nyo mga mi kung gaano kadami. Oh, ito yung cream cloud.
Hindi yun. Nakikisali siya.
So, ito yung cream cloud. Ito yung pinaka-trending ngayon na ano, na pabango. So, ayan, ibibideo natin to separate. Separate natin to isa-isa. So, ayan, may isa na tayo dito. Cream cloud. Poison! <laughs> Poison! Ito yung trending din ngayon. Napakabango na ito mga mi. Tapos ito. <laughs> Oh my gosh! Ay! Hala! Ito, oh. Ay, more cream cloud pink tsaka cream cloud. Oh my gosh. Alam ko buy one take one to eh. Oo. Oh my gosh. Tapos, ay, napakadami niya. Ah, tapos may ganto pa.
Wow!
Dalawa.
Wow! Ang dami.
Oh, sobrang natutuwa ang puso ko. <laughs>
7.
Ah, soft cloud. Ayan, may soft cloud. Ayan, may soft cloud. Tapos, ay, more cream cloud pink. Hello! Ayan, mga mi. Ang dami-dami ko ng pabango. Ay! Ayan, basta, hindi na ako makapaghintay kung paano to i-unbox talaga siya. Isa-isa ipapakita namin sa inyo.
4,
Ito yung pinakamaganda. Ito yung nakikita ko.
6,
Alam ko, in-add ko na to sa showcase ko eh. Yung parang cloud.
ano yun?
Cloud siya style. Ayan, mga mi. Dream. Ay, cream. Cream cloud. Ayan. Bibidyohan natin yan isa-isa.
8,
Cream cloud. Perfume. Parang ay, hindi sila parehas. Ito parang white. Ito pala yung inano ko. In-add ko na sa showcase ko. Yan. Ayan, may panglalaki. Brave Man. Brave Man. Soft cloud. Ayan. Ano, 12 pieces siya. Ayan, dalawang panlalaki. Ay, hindi.
Dalawa.
Tatlo.
Tatlo.
Tatlong panlalaki. Ayan, ayan. Na-excite na ako kung isa-isahin namin to. Syempre, i-video natin, ipopromote natin to isa-isa. Thank you, Akraimi! Akraimi! Akraimi Amor. Thank you so much. Ayan. Nakakataba ng puso na isa na tayo sa napadalhan niyang affiliates. Ayan. Thank you so much! <sighs> Yun lang.